Chikatezz Today.
Sa mga isyong binabato kay David Licauco, marahil ito na ang kanyang sagot.
May barbecue ba? May barbecue ba? I love you. I love you.
Sa kabila nga ng mga isyong naglalabasan, tungkol di umano sa pagkakaroon daw ng bagong girlfriend ni David, si Barbie Forteza pa rin ang laging bukang bibig ng aktor. Kamakailan nang mag-show si David sa Tacloban City, para sa Sangyo Music Festival, si Barbie pa rin ang hinahanap, at bukang bibig ng Chinito aktor, basta mababanggit si Barbie sumasaya si David, at hindi maikubli ang kilig, at marahil ito na ang sagot ni David sa pambabash sa kanya.
Barbie? Barbie? Saan si Barbie?
Dahil daw sa palaging bukang bibig ni David si Barbie, pinapatunayan lang daw ng Ginoo na wala siyang girlfriend, dahil kung totoo man daw na nasa isang relasyon nga si David, si David daw ay yung tipong malinaw na naglalagay ng limitasyon, at alam ang kanyang hangganan, pero bakit daw nagawa ng aktor na maglagay pa ng painting ni Barbie sa kanyang restaurant, at yung paghingi ni David ng barbecue sabay I love you, tila sinasadya raw talaga ito ni David na sabihin, malinaw ang kanyang pagkakabigkas, at totoo naman na pagdating kay Barbie, sadyang lumalambot talaga ang Ginoo. At nung hinanap ng fan si Barbie kay David, kitang-kita ang saya sa mukha ng aktor, nang banggitin niya ang pangalan ni Barbie, marahil ay inaasam din ni David na kasama niya ang aktres, lalo sa ganitong event, dahil si Barbie lang naman ang nagpapalakas ng loob sa kanya.
Barbie? Barbie? Saan si Barbie?
At sa halos lahat naman ng interview ng Chinito aktor, mapapansin na palaging bukang bibig ni David si Barbie. Hinahangaan talaga ng Chinito aktor ang pagiging magaling na aktres ni Barbie, at ang angking kagandahan nito. Marahil nga ay si Barbie ang palaging nasa isip ni David, gaya na lamang ng interview niya sa Toni Talks, wala nang sinabi si Toni na specific na name, sabi lang ni Toni mga ka-love team mo, pero si Barbie talaga agad yung nasa isip niya, mukhang nabuking dito si David, kitang-kita ang kilig ng aktor, at hindi yon nakaligtas sa mga fanay.
Eh, paano yun sa mga love team mo? Ay, tumatawa ka na. Talagang parang natawa ka na lang bigla.
Ganon. Siyempre, Barbie just, ano, ganon. Siyempre, Barbie just, ano.
Kaya naman ang ilang mga fanay ay hindi naniniwala sa kumakalat na chismis, maliban na lang daw kung kay David mismo manggaling ang katotohanan, tungkol sa mga naglalabasang haka-haka na may nobya na si David, hanggat wala pa daw klaro na kumpirmasyon mula sa Ginoo, patuloy pa rin ang suporta ng Barda fans kina Barbie at David.